Magandang hapon, mga kanguso. Nandito ako sa ituktok ng puno. <laughs> Sa may hagdan. Ito. At ako'y nangahalaw ng hinog na sampalok. Para may mapapak. Naghahanap ako ng hinog. Kaya lang maraming hilaw. Di pa hinog. Ito, hinog na. Pitasin natin. Iniikot-ikot ko lang. Pag ganyan. Pag magulang na. Ikot lang, ikot lang. Oh, di ba? Ay. Ito pa. Pogi, akin na nga yung kahon ko. Ayan, yung lalagyan ko ng ano. Teka lang. Wala pala akong lalagyan, patungan. Dapat pala plastic eh, ano. Ha? No? No? Sino ang katulad kong mahilig sa sampalok? Ang aking anak bagong dating. Ayun. Wala naman akong mapagpatungan. Yung ibang manibalang eh, kinukuha ko na para mapapak. Pinagtsatsagaan ko na. Matamis naman kasi. Pasya, hanggang sa muli, mga kanguso. Patayin ko muna. Hirap. Nakandito ako sa may hagdan. Dadagdagan ko pa. Thank you for watching.